Yan ay totoo. Oh, wala. Ano ba 'tong na na. kasi Tayo, 'di ba? Sayo natin 'tong pinabadam. Audio on. Bago. Pa. Pa. Pagtaos kumain, no? Ayos. Ayoko, sumaya. Uy, ko na. Arit ko. Mali ka doon. Youtube mo yan, Hindi, wala naman ako Youtube. Wala naman ako account doon. Para lang kayo naglalaro ang dalawa dyan. Hahaha. <laughs>

Eh, wala ko, hindi ka pa pumayat niyan. <laughs> Tama! Sexy din mo mo. Oo nga eh, palong-palo <laughs> eh. <laughs> Uy, kung dito sa naman, ayaw mo. naman, paikutin mo, mama. <laughs>